Bagong lugar at bagong mukha para kay Chloe ito. Expected ko na nga ito. Kahit sa therapy niya noon, buwan din ang binilang bago siya naka-adjust. Ganon din sa daycare. Ay, gusto ko na nga din maiyak pero ganito talaga. Kailangan magpakatatag para sa ating mga awesome loved ones. Maaga ko nga pinapasok si Chloe para nakaset na ang mood niya sa pagpasok. Hinayaan ko nga lang din siya maglaro-laro muna dito sa ground para mapamilyaran niya na rin yung school at para mabawasan yung pag-iikot-ikot niya dun sa loob ng classroom kasi pagod na siya dito pa lang sa labas. Pagpasok ay sumama muna ako sa loob tapos unti-unti ko nga tinakasan si Chloe para lang din masanay siya na hindi na ako kasama sa loob ng classroom. Umiiyak man ay tinapos pa rin daw ni Chloe yung activity niya sa loob according kay teacher. Ayan at ready to go home na nga ang bata. Bago kami umuwi ay inabot sa akin to ni teacher. Ito nga daw muna ang ipa-activity ko sa bahay kay Chloe. Mukhang bago pa nga ito at naka-plastic seal pa. Yan at binuksan ko na nga para makita ko din kung ano nga ang activity pwedeng gawin namin ni Chloe dito. Ang laman nga ng box ay alphabet at number flashcards. Nakakatuwa nga at may ganitong activity starter kit sa school nila. Mahal din siguro to kung bibilhin sa labas. Pero pag na-practice na nga namin to ni Chloe ay babalik na rin namin ito sa school pagkatapos para may iba namang estudyante na makagamit din. Naibigay na nga din sa amin yung bag at school supplies for Manila students. Ito yung itsura ng pang-elementary at kinder na bag. Mas maliit siya kumpara doon sa nauna kong pinost na bag na ibinigay doon sa high school kong anak. May mga writing notebook at papel na nga rin itong kasama. Bukas nga ay may pasok ulit si Chloe. Good luck na nga lang ulit sa amin.